Malakas na po ang ulan!
Rainy. Ayan.
Ayan guys, welcome back sa aming channel ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. And for today's video, magluluto lang po tayo ng isang <laughs> typical na pagkain tuwing masama ang panahon, tuwing umuulan at medyo malamig, ang sopas. Kaya lang, hindi po yan talagang planadong sopas, kaya ang aming mga ingredients ay kung ano lang po yung nandito sa amin. Kaya ito ay sopas ala pobre. <laughs> May tira po kaming longganisa, pork longganisa po yan na nakabalot, nakapak po yan, CDO. Tapos ito pong may hotdog tayo dyan, lagyan natin ng hotdog. Tapos meron tayong corned beef, meron tayong pork cubes, tapos meron tayong, ito po ay margarine ba or butter?
Butter.
Wait lang. Minsan hindi siya butter eh. Margarine. Oh, margarine ito. Kasi wala akong butter. So margarine yan. And then may paminta tayo dito, sibuyas at bawang. Ayan, i-prepare lang po natin. Tapos, samahan niyo po kaming magluto and kumain ng tanghalian na ang ulam ay sopas. <laughs> Lagay na po natin ang ating mga ingredients. Wow, ingredients.
Nakakapanibago, tayo tahimik ha.
<laughs>
Oo.
May pa-style po kami. <laughs>
Panibago ay.
Siyempre, try tayo ng mga ibang style. <laughs> Ah. Dad, wala ako nakareding tubig.
Maraming tubig yan.
<laughs>
Tubig ulan.
Pagsabayin na po natin. Kasi madali namang maluto yung hotdog natin.
Pwedeng tanghalian yan, ulam.
Yan nga. Tubig at milk pa lang nakalimutan ko dun sa loob. <laughs> Kaya hindi pwedeng manahimik eh kasi may nalilimutan eh. <laughs> And yung ating, syempre, additional na lasa kasi wala naman tayong karne talagang tunay. Chicken cubes nga sana, kaya lang ubos na yung chicken cubes ko.
Hati na hati talaga yung sahog dito.
<laughs> Kaya nga sopas ala pobre yan eh.
Hindi man lang na.
<laughs> Mga tira-tira lang po yun ang pang-almusal namin. <laughs> Wala sa planong sopas. Dahil masarap talagang magsopas ngayon. Masarap din po itong longganisang ano na to. Pork longganisa ng CDO. Sarap din siya. Ayan. Luto-lutuin lang natin ng konti.
Pwede ng ulam tanghalian to eh. Hotdog.
True.
Hotdog at saka longganisa.
Ayan, iahon po muna natin. Para maiwasan naman po na sobrang madurog yung ating mga sahog habang nagpapaano tayo. Igisa ko rin muna yung ating ano, initin ko rin muna dito yung ating corned beef. Baka kasi magkadurog-durog po ang ating mga hotdog, ang ating something-something. Ang ilalagay ko po dito, nakasama ng pagpapakulo, yung ating corned beef. Itong mga hotdog, mga ano kasi yan, madaling maglambot. O, itong hotdog natin, ay yung corned beef natin. Oh, marami namang sahog. Yan na po yung isasama natin sa pagpapalambot ng ating pasta, sopa. Yan po yung tutubigan natin. Wow!
Yeah.
Lagyan na po natin ang ating sopas. Ay ilan to? 454 grams po na primo.
Almost half kilo.
All the way from Canada. <laughs> Galing pang Canada yung primo na yan. Ayan. Pakuluan lang po natin. Siyempre, laksan na natin yung apoy. Ayan. Para bonggacious, bongga-bongga ang bilis. Ayan.
Parang kulang tubig ko.
Kulang pa yan. Dagdagan na lang natin maya-maya pag kumulo, Dad. Sure, kulang yan. Okay. Takpan muna natin.
Eh, meron kami ditong additional na fish. Para po kay Tatang, meron siyang isda kung sakaling hindi siya makakain ng maraming sopas kasi nga may gatas.
May gatas yun yung baka magukad.
Baka mag-ukad-ukad siya. So, malamang konti lang yung makakain ni Tatang. Magprito tayo ng isda.
Uy!
Ano na?
Kulang pang tubig natin ha.
Kulang pa to, pero mamaya na. Ano pa to, iyo? Hindi pa masyadong malambot.
Matigas pa yan.
Okay. <laughs> Yan, ayoko sa isda eh.
Eh, matakutin ay.
<laughs> Talsik talaga siya eh. Galit yung isda. Kunti na lang pala.
Sige.
Malapit na. Ito na.
Ito na ang ulam ni Lolo.
Fish. Ni Tatang. Yan. Dumilim na rin at <laughs> umaano na.
Grabe. Mukhang ito na yun ah.
Tingnan natin. Ayan, okay na po ito. At dahil wala po kaming gulay, ano pa nga ba, di lalagyan namin ng pinakamasustansyang gulay sa balat ng saging. <laughs> Sa balat ng lupa, ang malunggay.
Parol ang ulam.
Mamitas lang po kami ng malunggay. Malunggay sa sopas. O, diba? Talagang napakakaiba naman ang aming sopas. Malakas na po ang ulan!
Rain. Ayan!
Ayan, ibalik na po natin yung ating mga nalutong ingredients kanina. <laughs> Ingredients talaga. Mga sahog. Yung ating pong hotdog and pork longganisa. Tapos ilagay na rin po natin ang ating malunggay. O, di ba? Sopas na may malunggay. Totally, uulam naman po <laughs> namin yan.
Ayun yung ano, no? Hindi tinamad pero tinipid.
Oh.
Yung iba tinamad.
Ito pong mga sanga-sanga. Oh. Marami na naman pong magko-comment sa mga little sanga, mga small sanga. Dapat daw inuunti-unting tanggal. Alam nyo po ba na ang mga small sanga daw na yan ay napakaraming sustansya. Ah, diba? Marami pong sustansya yan, kaya wag nating tanggalin at makakatas pa yan sa sopas namin. <laughs> Katwiran ng mga tamad. Pero tunay po, napakamasustansya daw po ng ano na to, ng mga sanga.
Ha? Ang gatas.
O yan, muntik na namang nakalimutan ng gatas dahil sa kadaldalan.
Abo, ang ulan man hangin ayo.
Ayan na po.
Grabe naman ang
Mag-iingat po tayo doon sa mga apektado po sa north, bandang north po talaga, and Central Luzon and sa Visayas pa, Catanduanes, kung saan po Bicol Region.
Bicol.
Basta po yung mga apektado, mag-ingat po tayong lahat.
Mag-ingat ang lahat.
Ingat po tayong lahat. Ayan!
Yo, sopas talaga to.
Papakuluan na lang po ito at isang timpla na lang po. Si Daddy D po ang magtitimpla na to dahil mas okay po ang <laughs> panlasa niya pagdating sa mga ganyan-ganyan. Siya po ang taga-timpla. And paminta na lang po. Yun na lang po dito. And kakain na po kami. Bago pa kami abutan dito kasi 1 o'clock daw po ang dito banda sa amin. 1 o'clock mag-uulan. Eh, mag-alas 12 na po. Kaya po ganyan siguro malakas na talaga yung ulan. Ingat, ingat po talaga. Ingat po. Ayan. Tingnan na po natin kung kumukulo na at napakabilis naman po niyan.
Uy.
Ayan, okay na po ito. Baka makulta pa ang ating gatas. Ayan. Para hindi makulta ang ating gatas. Let's eat na po. Tapos na tayo.
Ayan, magsandok muna tayo para sa kabilang bahay. Dahil napakasarap ng ating sabaw. Ah, sabaw talaga yun. <laughs> Sopas. Ayan. Ayan natin ang mga sahog.
Ayun.
Wala nga lang laygo. Malunggaya. <laughs> Sabawan natin. Alright.
Biyahe kita lang ah.
Biyahe ni Daddy D. Kay Dalaman. Oh. Ayan si Daddy D. Pabalik na, <laughs> naghatid.
May nasungkit ako doon, oh.
<laughs>
Nagluto sa Tibuday ng ano, spaghetti.
Ayan, barter. <laughs> Tang, tara na Tang. Kain na tayo, Tang.
Sote.
Otep Dad, walang payong yon. Kain po tayo!
<laughs>
Ay, hindi na ako magpaplato kasi sopas lang sa akin.
Tang, oh, isda, tang.
Tang, isda, may isda tayo, Tang.
Sa'yo talaga itong isda na to. Niluto namin itong isda na yan sa'yo. Kasi kami sopas talaga kami.
Baka nalamigan ka, Tang, kahit huwag mo natanggalin.
Hindi. Hindi na rin.
Malalamigan daw kasi si Tata.
Ang ating mga alaga.
Ang ating mga julaggers naman. Yan. Thank you, Lord, for this food. Sarap pala ng sopas na may ano.
Saan?
Ah, si Otep, pasta plus pasta.
Kakain ko ba?
Hindi ako magpaplato.
Sopas lang ako eh.
Eh. Ang ating mga alaga.
Ay! Ay!
Uy! Ay!
Ay!
Hindi pala to, ano, sopas ala pobre kasi ano, daming
Ay!
Tama na!
sahog.
No!
Shh, no.
Sino andyan?
Harot kaya.
Dapat inalis yung kapote nyo, Tang. Mga hamog-hamog dyan.
May ginagawa.
May.
Kaya mayroon tayong mainit na sabaw, be.
Hindi ka sopas na?
No.
Ano lasa?
Sarap eh.
May malunggay yan.
Kitang-kita naman. Okay lang naman.
<laughs> Okay lang.
Okay lang. Malunggay lang naman.
Gusto rin po pala ni Tatang ang sopas. At nalalamigan si Tatang. <laughs> Sarap. Ayos lang po pala kahit walang mga repolyo, carrots, oh. Malunggay lang pala.
Bo, hindi ba naman hotdog sa...
Mas matindi pang ano niyan.
Hindi ng hotdog mo sa kalongganisa, oh.
Hotdog sa longganisa pa naman, may ano pa, corned beef pa. Ewan ko na lang kung hindi sumarap yan.
Corned beef nga.
Kaya masarap eh, no? Sarap ng lasa. <laughs> Wala kaming karne ng chicken eh.
Okay lang.
Malasa pa rin.
Lasa pa rin siya.
<laughs> Kinakalabad ako ni Badong ay. <laughs>
Tumigil ka dyan, Badong. Ay, hindi si Badong.
Ano yan? Isay.
Si Sai.
Si Pisoy.
Ay, si Tisoy.
Yung tenga niya, ginaganon-ganon sa may, ano kay sa tuhod ko eh.
Ayaw mo, Tang?
May longganisa rin.
Sarap.
Sopas na, busog na ako. Sa sopas na, busog na ako.
Kaya nga. Sarap. Si Otep, sopas spaghetti talaga.
Hindi malaman kung anong kakainin ay.
<laughs> Tang, oh, fish tang. Kung gusto niyo. Sarap. Sarap din ng isda na to. Ay, tinik pala yun.
Huni ultang.
Ingat po yung mga dadaanan ng bagyo.
Malamig ay.
Parang ito na yung simula ng bagyo, no?
Ito ka natin, kailan kaya ito dito?
Napakalaki.
Mananggal sa dulo.
Napakalaki ng bagyo.
Nakalagay tang sa ano, parang 1 PM kasi, medyo lalapit-lapit siya sa atin. Pero ang ano kasi, mamayang gabi.
Ang landfall.
Sinignal number 2 na yata tayo lahat eh, buong Oxy eh. Kasi malakas din yung magiging ulan daw sa atin. Sana naman di po bumaha sa atin kahit saan.
Umabot tayo ng truck eh. Ng ikot.
At sana ay humina pag natama siya sa Sierra Madre.
Sa Bulacan, di ko lang alam. Kaninang umaga raw, amon-amon pa lang.
Sa Bulacan. Tumawag kasi si Daddy D po dyan sa Bulacan. Ano, hindi pa naman daw ganun ka, ano, kulimlim pa lang.
Pero makulimlim na raw, madilim na.
Gaya sa ulan. Ganito pa nga lang.
Ganito nga tang.
Pero sa Catanduanes, baha na.
Catanduanes, nakakaawa.
Ang makaramdam na ganyan, yung unang sinampal eh.
Catanduanes tang.
Saka bandang Bisaya.
Catanduanes at saka, ano ba yung isa pa sa baba, banda?
Diba? Tanduanes, di ba gabi ko lang?
Bicol tang.
Bicol.
Katabi ng, yung sa may ibaba ng Bicol.
Samar,
Samar Leyte.
Samar.
Samar, abutin yan yun.
Samar nga tang, na ano na sila.
Yung kalabit sa Friday, mamaya pa eh, bukas pa ng umaga pa.
Sa norte naman yon.
Bukas pa sila maabot eh.
Isabela, Cagayan, mamaya yan.
Parang hindi nagpapahinga ang Pilipinas sa bagyo.
Kakalos pa lang Tino, pas mo naman sa tiyan eh. Ano ba ano? Uwan?
Uwan, sana wala na pong ano, sumunod. La Nina kasi. Ramdam na ramdam na natin yung ano, effect ng climate change. Yung sobrang tagal na naipon ni Mother Nature na hinanakit. <laughs> Ilalabas niya na ngayon.
Nilalabas ang galit.
Kasi di ba, bago naman magkaroon ng climate change, ilang taon talaga, daang-daang taon. Kasi sobrang tagal na tayong gumagamit ng mga kung ano-anong bagay. And then, pagkasira ng kalikasan, top 1. Siyempre, huwag rin natin kakalimutan ang mga ghost project. <laughs> Sabi ni Otep. Ang mga bata ngayon, mulat na rin sa ano ng mga ghost projects eh. Siyempre,
Galit ng panahon sa mga nangungupit eh.
mga tang,
Pinapakita yung,
nire-reveal na ni Mother Nature ang effect.
no? Pinapakita na yung sa ginawa nila ay kawawa ang tao.
Kawawa talaga.
Kung yun eh, ginastos lang nila sa project.
Nakita nyo ba tang yung ano, yung flood control project ng ano?
Baka hindi ganyan kalaki ang bahay ah. Cebu.
Ano tang yung Iloilo? Yung maganda?
No.
Yung maganda. Yun ang medyo magandang model daw. Sabi rin sa TV.
Hindi, ay, sabihin nangyari, hindi naging
Maganda siya, tang.
Ginawang flood control pa rin na successful.
Maayos siya. Tapos, successful siya.
Yung maganda.
Talagang yung tubig, doon talaga pumunta.
Hindi masyadong baha, hindi masyadong baha, no?
Tapos talagang palabas talaga siya sa dagat.
Maharang ng, kasi, pag may, ano yan, kagaya dun sa, sabi niyan, yung ano tawag dyan, flood control.
Ganun sana, no?
Maganda nga, tang.
Pag napag yun eh, hindi kaya apawan ng tubig yun, kaya diretso sa dagat ng tubig.
Tapos para sila may pansahod talaga ng mga baha na yun na papunta doon siya sa
Pag walang ganon, sabog ang tubig, abot. Tungo sa mga
drainage system nila na yun, parang ilog.
community, ng tubig, diretso sa dagat.
Ayun sa Iloilo, hindi tang, hindi siya nag-ano. Hindi siya umaapaw. Kasi maano siya.
Kami Bulacan, takot-takot ang baha. Ay, meron din doon eh.
Doon nga marami.
Mga tao pa naman na maniwala ka.
<laughs> Kawawa rin ngayon yun. Sila pa naman tatamaan ngayon. Bulacan, tatamaan din.
Halip na
Huwag naman sana magbaha-baha.
Ba doon maraming ghost project?
hindi mapinsala ang mga tao sa baha. Kinupit nila. Kaya anong nangyayari ngayon? Kawawa ang mga tao.
So,
O tang! Tama ngayon, tang! Alam niyo po ba? Sabi ni nanay, pinipigilan niya na manood si tatang ng mga ganon. Ang pinapanood na lang nila yung mga pambatang nursery rhyme nila Kulay at saka ni Dylan. Kasi pag nanonood po si Tatang ng mga tungkol sa mga ghost project, mga negative news, umuukad si Tatang, nagkakaroon siya ng ano, ng Hyperacidity sa sobrang stress niya. <laughs> Nainis. Mahirap din po kasi yung gano'n, no, yung naiinis ka pero wala kang magawa kasi syempre affected yung bansa natin, affected yung mga kababayan natin, affected yung Bulacan kasi syempre si Tatang Bulakenyo, nakikita niya yung mga ano sa Bulacan.
Stress. Stress eh. Stress.
Nai-stress si Tatang kaya sabi ni Nanay, puro nursery rhyme pinanood nila. Hindi na pinapanood si Tatang ng mga ganun. Nakaka-apekto kay Tatang. Na-stress siya. Nanggigigil siya sa mga ano, Crocs. <laughs> Ayan. Dire-diretso pa po ang aming pagkain. At meron pa po kaming sopas doon. Si Daddy D ay maagang sumuko. Panay kasi ang tikim nung siya ang <laughs> nagtitimpla. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanatili sa aming channel at sumusuporta po. Mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na po yung mga dadaanan po ng bagyo. Mag-ingat po talaga ng todo dahil medyo malakas nga po itong ating bagyong dadating. Ay, dumating na nga. Nandito na siya sa ating bansa. At yan nga, kasalukuyan nga na umuulan na rin dito pero hindi naman po kami masyado ganun kahagip.
Lapit na. Umuulan.
Pero yung mga talaga pong dadaanan, ingat-ingat po, ingat po talaga. God bless po. Bye!